Shout out all the viewers out there. Annyeong! Yo, what's up? <laughs> Rar.
Ay, naka-red siya. Dapat magre-red ako ngayon eh.
Shout Oy. <laughs>
Follow niyo din pala to guys, si Jen yan. She's also my friend here.
Tagal namin di nagkita eh. Ba't ganito yung boses ko?
Nagpahinga ako sa social media.
Napansin ko nga.
Para ma-miss niyo naman ako. Charot. <laughs>
Hoy! Ay, thank you, Class 69. Baliktaran. Bingo. Shout out.
Thank you. Uy, top 3 ka na.
Annyeong.
Close. Thank you, thank you for the coffee.
Thank you. Singer also, Jen Rar.
Si Capricorn. Hello.
A little bit.
Singer.
Singer in the comfort room.
Yes.
Your painting is ready.
Kumakanta din yan si Jen. Sige nga, Jen. Eh, ano yung mga...
<laughs> Ano ba? <laughs>
<laughs> Bakit parang mukha kang bagong gising?
I'm shy. <laughs> Oo, kasi nga, pagod ako tapos naligo.
Mukha kang bagong gising.
Ewan ko, hindi ko maintindihan din yung mukha ko eh. <laughs>
Parang bagong gising ka.
Oo, ramdam mo ba? Napansin mo rin pala, feeling ko nga rin eh, pagtingin ko sa camera, ba't parang ba ganito yung mata ko? <laughs> Ba't parang gising?
Let me back for a moment.
Eh, kakaligo ko lang.
Guys.
Ewan ko. Napagod siguro.
Okay.
Tapos biglang laligo.
Copy.
Let's sing! Okay. Cover your ears.
Let's go. Hindi, marunong yan si Jen kumanta.
Ano ba? <laughs> Kalimutan ko na kumanta. Ano ba kasi?
Ay, small feet.
Rar. After some time, I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again,
I'm glad you like it. Yeah, because my skin is, it's not brown, but when I look at
to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done.
the picture that you sent me, bagay din pala sa akin yung morena.
I found her standing in front of a church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's saying this.
Welcome, guys.
Boy, I miss your kisses all the time. But this is 25 minutes to eight. Nothing to eat.
Oh, look at this nose.
Ay, talaga pinakita niya.
<laughs> Ay, diet pala si Jen.
<laughs> Inside my head. Oo, tapos pinapakita mo yan.
Sorry.
Oh my God.
Sorry.
<laughs> Oh, All the time, but this is 25 minutes too late.
Jen is on diet. Diet mode. You can have my cookies. Can I have your coffee?
Yes. Coffee.
<laughs> Exchange.
Yan! Exchange. Don't know what you're thinking. Sarap. Don't know. <laughs> Hold the conversation.
Sayang diet si Jen.
Ay, Cloud9!
Bibigyan ko sana siya.
I'm with you! Now. Thank you, Klaus.
Thank you, Close, for dropping here.
Oh,
Dropping by.
we can make to you.
For visiting my live.
Thank you so much for the flower.
Thank you.
Wow, flower yan. Lakas makababae. Thank you. If you want to go <laughs> alone, I will be waiting when you're coming home.
Thank you. MG, hello. Nice to meet you din pala.
Nasa ang lugar ka pa man, lagi mong tatandaan. Ano man ang oras mo dyan, ikaw lang ang laman ng puso at isipan. Uy!
<chuckles>
Shoutout sa cookies ng Chris. Rar.
<laughs> Diet pala yun.
<laughs> Sana sinamihan mo na ng gatas, no? Sarap.
Mhm.
<laughs> Let's go.
Si Misa diyan nagda-diet pala. Ay.
Oo eh. Depressed na ako eh. <laughs>
Actually, parehas kayo ni Cloud9.
Nagda-diet na rin si Cloud9.
Nagda-diet na din siya.
Oh wow, Cloud9. Let's go fighting! Oh, laban lang.
Tumaba na siya. Oh, ilan na yung timbang mo, Cloud9?
4 na kilo pa lang yung nababawasan. Kailangan ko pa magbawas ng 9 kilos.
Bakit?
Kailangan requirements sa agency.
Ilang kilo mo?
<laughs> Booking ng kilo!
<chuckles>
<laughs>
Kasi si
87! 87 ako.
Uy, mas mabigat sa'yo si Cloud9. Di ba 90 ka, di ba, Cloud9?
<laughs>
<laughs>
Booking ng kilo! <laughs>
<chuckles>
Shit! <laughs> Eng subtitles error.
English subtitles error.
Ay, patay tayo.
<chuckles> We're talking about the weight because Jen is having a diet right now.
We're talking about our, ano, wait. Yeah.
Her
83. 83 na lang ako. Nabawasan ako ng 4 na kilo. 83, 84, 85, 86. Oh, 4 na kilo.
Versus 90 ka na talaga, sabi mo.
4 na kilo na po yung binawas ko. <sighs>
So, nag-90 ka na rin diyan?
Yeah. Oy, hindi naman. 87 nga lang. Grabe ka naman. Pero dati, yan yung timbang ko. Umabot ako ng ganyan. Yung wala na akong leeg.
Eh, ba't
Ganun. Wala na akong leeg no 90. Ay, hindi mo pa nakikita, di ba? Ipapakita ko sa'yo. Ipapakita ko sa inyo noong mga panahong 90 kilos ako. Hindi nyo kakayanin. No need diet.
No need diet, enjoy your favorite food.
Enjoy your favorite food. How I wish I could. But I need to lose weight.
The Bisay.
Rar. It is a requirement in order me to have a job. Asa na ba yun?
Ay weh?
Oo, requirement.
Kailangan nila ng ano?
Oo.
It
Kailangan ko daw ma-meet 74. Gagi, nire-record nila every 2 weeks pupunta ako ng clinic tapos nire-record nila sa NCL, sa agency. Binibigyan ng update sa NCL ng clinic. Eto, pakita ko sa'yo, wala akong leeg. 8, 90 kilos ako dito. Kita ba?
Ay grabe ba.
Nakikita mo ba?
Para kang monay diyan.
Oh, di ba wala na akong leeg? 90 kilos yan.
Wala ka na ngang leeg diyan.
Shit. Oh, ayan oh. Oh, pak!
Chi.
Sino ka dyan? 74 daw kailangan ko eh.
Oh my God, 74 ang layo mo pa.
Oh, grabe ka naman grabe ka talaga mag-motivate. <laughs> Malapit na yan!
Ang layo mo, ang hirap pa niyan.
<laughs> Dahil <laughs> grabe siya.
Ang hirap pa, ilan pa yung lalakarin mo, ilan pa yung tatakbuhin mo niyan.
Yes! Yes! Shout out! Grabe yung pagmo-motivate nga eh.
Sabi ni Cloud9 nung nakaraan, magda-diet siya.
Naramdaman ko yung pagmamahal eh. Grabe yung pagmo-motivate. Oo, tagus.
Magda-diet siya 'no, sabi ni Cloud9 last time.
Hina. <laughs> Sino halata nga.
Magda-diet ako sabi ko, "Sus." Tapos nag-ano siya, kunwari ngayon naglakad-lakad siya 'no.
<laughs> Ayan. Oh.
Naglakad-lakad, sabi ko, "Sus, ngayon lang 'yang araw, wala na yan, hindi na yan masusundan." Hindi nga nasundan.
Narinig mo ang Cloud9? <laughs> Grabe mag-motivate to. Grabe, ang hirap kaya magpapayat, lalo na pag...
Si Jen talaga tumutulo talaga yung ano, 'di ba pawis mo yun?
Oo, yeah. Alam mo, pag naglalakad ako, nakaganito lang yung kamay ko, nakaganyan, tapos gaganon-ganon.
Yung tumulo?
Tapos pag nararamdaman ko ng may umaano na tubig dito sa siko ko kasi naiipon siya, doon ako natutuwa. Iniipon ko talaga para pag gaganunin ko, <laughs> nagkakaroon ako ng resulta. Natunaw siya, shit, thank you. Ganon. Kaya gusto-gusto ko iniipon siya, nakaganyan lang yung braso ko. Ayoko, pag nakababa kasi, tumutulo na siya habang papaalis ako, habang...
Mm. Mabilis daw.
Grabe nga, pinayat mo ngayon, Jen. Ano ba? Pinaghirapan ko yan. <laughs> Charis.
Oo, na-compliment ka, pumayat ka na.
Pinaghirapan ko yan. Charis. Rar. Rar.
Mhm.
Grabe yun.
Don't let me down, ah, 'pag ano mo
Down, down, down. <laughs>
'Pag
Away ka talaga sa akin.
<laughs>
<laughs> Oo nga, eh, napansin ko nga, oo nga 'no. <laughs>
Di naman, masyado.
<laughs>
<laughs> Di naman masyado eh.
<laughs> <laughs> Pero maganda, bagay, ah.
Wala pa nga yan, eh.
Pero bagay naman, ah, maganda naman, ah.
Jackie.
Ngayon ko nga lang nakita suot niya yan, eh.
Di naman, over naman 'to hindi oo, yung iba nga.
Oo, gano'n. <laughs>
Ako nga ano lang, eh, wishing wishing.
<laughs> Yung iba yun. Jonah, shout out.
Next time tube, tube naman color red.
Yo, what's up, hi.
Ah.
Ay! <laughs>
<chuckles> Tas gaganon-ganon ko.
<laughs> Oo, ah, <laughs> grabe siya. Akala mo, Mamata shout out.
Joke lang pero
Hindi ka pumayat, parang nagkalaman ka. Ay, wow. <laughs> Ah!
Ano yun?
Hindi ako naggaganyan, ah. <laughs>
<chuckles>
Rar. Ay, Legion, thank you so much for joining.
Hello, Soj.
Hi. Feel na feel.
Ano yun ulit? <laughs>
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Pagbigyan na natin, kakabalik lang ni Chris. <laughs>
<laughs> Feel na feel, eh.
<laughs> Gagi, hindi ka naman pumayat. Tumaba ka nga ata.
Nag-lotion ako kanina.
Tumaba ba siya, Cloud9? Tell me.
Uy, tumaba ba ako?
Yeah, maganda, maganda. Maganda pala sa'yo ganyan damit, girl. Mm.
Oo, kaya ulitin natin 'to.
Yeah. <laughs> Hi, Chris. Uy! <laughs>
Yung end mo.
Yung N yun, pina-priority ko ngayon. Ano, straight, ano ako, kompleto ako.
Kasi yung paoras mo dun 'di ba may ano, may bayad 'di ba?
Oo, papaoras lang may bayad, oo. Kompleto ako nun this month. Yeah. Wala akong skip dun.
Nguyen. Ano ba yung sabi mo yung parang tini-take mong gummy-gummy na may pagkaasim?
Ah! Yung mix. Mixed berries, yung purple, yung balot niya. Patingin?
Yung Chupa Chups?
Patingin, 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 patingin.
Hindi yun yun?
Yung Chupa Chups, natikman mo na ba?
Tas ito naman, sabi ko parang ito yung gantong kulay sa sabi ni Jen.
Yes. Yan nga yun.
Ito yun?
Oo, tapos may isa pa yung violet, yung mixed berries.
O Chupa Chups yun.
Yung na-discover ko na mas maasim.
Tikman natin, ah.
Ayun yung ano, hindi mo pala tikman, tikman mo na. Char. Yun yung lagi kong binibili nung hindi ko pa nakilala yung mixed berries na maasim din na worms.
Pagising sa'kin 'pag ano, yan yun. Oo, yan yun. Ah, na-miss ko na kumain ng mga ganyan. How was it?
Oo nga.
How was it? Bet mo ba?
Sarap siya.
Rar. <laughs> Yeah, ay na-miss ko na yan, shit.
Nice.
Ah.
Asim.
'Di ba nakakagigil kainin?
Pero basic lang sa'kin yung pag-aasim niya kasi nga mahilig ako sa maasim, 'di ba?
Hmm, yeah. May mas maasim diyan yung na-discover kong isa, yung mixed berries ba yun?
Tingnan natin 'to.
Titingnan ko ulit, pipicturan ko, send ko sa'yo. Ano naman anong pangalan niya? Patingin nga ako niyan.
Lush.
Sige nga. Kung ano mas maasim sa dalawa. Dandan, ah. Baka masugat ang person. Grabe, 'di ba? Mukbang 'to. Mukbang po 'to. Diet ako, yung mga paborito ko kinakain ni Chris. <laughs>
Yung asim effect, mas maasim 'to.
Mas diyan ako sa Chupa Chups kung mas maasim yan.
Pero ito ma-fruity.
Fruit. Nice.
Tignan natin.
I'm glad nagustuhan mo yan. Rar. Ooh. <laughs>
Gusto ko na rin 'to.
Yeah, 'di ba? Sarap. <laughs> May ise-send ako sa'yo 'pag nakita ko bukas dadaan ako ng grocery.
Hmm.
Pakita ko sa'yo, send ko sa'yo. Yung mixed berries dun na ano, maasim. Iba yung mango na square?
Pabilog lang siya.
Ah, bilog. Ay, nakita ko yan, yung parang nasa sasakyan, tas tinikman nila, yung parang nangingisay sila sobrang asim.
Oo, yung gano'n.
Yung bilog na parang itim na ano, hindi ko maintindihan yung kulay, tapos gano'n sila 'pag
Mm, parang gano'n itim na parang violet na ano.
yeah, napanood ko rin kasi nagse-search ako ng sour candy, eh. Yeah. Annyeong, me, thank you so much for joining.
Hanapin ko siya.
Excited tuloy ako dun sa kiamoy powder. Sabay natin kainin, bibili din talaga ako ng mangga, pinya, mga prutas, tas sasawsaw yun.
Sarap nun.
Happy Wazobay. Ala, humihilab tuloy tiyan ko, nagugutom ako. Kaloka. Rar. Yummy? Gaano ka-yummy? Yung guava? Yung malaki? Yung bayabas na malaki? Yun.
Mm. Ay santol! Santol din.
<laughs> Mga naglilipo yung mga person.
Bagay. <laughs> Santol pala bagay ito yung iniisip ko meron pang isa, eh, meron pang isang maasim.
<laughs> Santol na yung balat niyan.
Santol.
Binabalatan mo din ba yung santol 'pag kinakain? Kinakain mo rin yung balat niya, yung ano, yung maasim? Ang asim.
Mm.
Naglalaway ako.
'Di ba babalatan mo siya ng ano, hindi sobrang kapal.
Oh.
Hindi sobrang kapal na pagbalat.
Sarap.
Para may maasim-asim na ano. Ay.
Char. <laughs>
Tumulo na.
Shoutout po sa mga naglilihi out there. Pag-aya sa Nikki, kala mo may Nikki.
<chuckles> Maribel.
Wala kang Nikki. Hindi ka nagpapaoras talaga sa Nikki. Makapag-aya ka. Tara!
<chuckles>
<laughs>
Hello, Gian.
<laughs> Akala mo talaga eh.
Kaushi.
Pero thank you na, na-appreciate ko yun ah.
You know?
<laughs>
Parang gusto ko nang hindi balatan na lang yung mangga masyado, para ganyan siya.
Sarap.
Basta maliit yung mangga.
Lagyan mo ng water na lang yung kiamoy powder tapos <shushes> ganon mo. Mami, napapanood niyo ba to si Chris?
Mm.
Tingnan mo naglilihi po.
<chuckles>
<laughs>
Ay, mangga ba 'to?
Naglilihi sa maasim.
O ano, bayabas ba 'to? Bayabas yata 'to.
Sarap bayabas. Sarap.
Sea view. Maganda i-vlog mo yan diyan. Tapos lagyan mo ng yellow basket. Oo.
<laughs> Ah, yung ano, yellow basket. Di ako marunong nun.
Anuhin na kita ngayon kunwari 'di ba sa TikTok mo yung binili? Kung saan mo siya binili, yun yung gamitin mong yellow basket.
Oh. Alam mo hindi ko alam kung paano maglagay ng i-tag.
Para 'pag bumili tayo, dun na tayo bibili sa market mo kunwari. Kunwari inano mo yun.
Oh. Ah.
Parang gano'n.
Gagawa tayo ng review.
Magbi-view alam mo balak ko nga yan, eh, balak ko mag-ganyan-ganyan.
Gagawa tayo ng review. Tapos ito, eh, yung expression natin yung ilalagay ko. Eto, eto, eto.
Oo, 'di ba?
<laughs> Bumili po kami ni Chris dito.
Tingnan mo yung iba oh, eme-emeng
Check out. Yellow basket. <laughs>
eme-emeng review nga lang yung iba oh, tingnan mo pero
Pero gusto ko naman yung ipo-post ko yung nagustuhan ko talaga.
'di ba?
Ayoko nung ano lang, eme-eme lang.
Oo nga.
Mm.
Ayan oh, spicy dried mango. Spicy dried mango.
Yan, nakita ko yan. Pero spicy lang kasi siya. Tapos bumili ka na lang nung liquid. Eh, di ba meron ka namang kiamoy powder? Ihalo mo dyan. Matik meron ka ng sauce nung dried mango na hinahanap mo.
Hello po, welcome.
Shout out! Yo, what's up?
Agent.
Minsan nga, pag alam nilang may gusto yung viewer dun sa host, yung host sasamantalahin eh. Alam mo yun? Minsan nga,
Oo, ang iniisip ko naman diyan kaya never naman akong so far hindi ko naman naisip na mang-take advantage kasi lagi
aanuhin pa eh.
Hmm.
kong iniisip na what if kamag-anak ko yun tini-take advantage, gusto ko bang makita na tinake advantage siya?
Mm.
What if kapatid ko yun, what if
Mm.
tatay ko yun, what if nanay ko yun, what if
Hayaan mo na yung what if, what if na yan.
member of my family.
Kalimutan mo na yung mga what if, what if na yan.
<laughs>
Kaya ka nawa-what ifan eh.
Ang multo. Multo yan eh. Multo yung mga what ifs.
So I made up my mind, it must come to an end.
Oh, alam ko yun.
Ooh.
Never let you
Mamma Mia.
Mamma Mia, babaero ka,
go,
<chuckles> Si
haha.
Mamma Mia.
Baybong nga diyan.
Sino 'to?
<chuckles>
Now I really know my mind.
Bong. <laughs>
Putang ina mo talaga, hayop ka.
Ayan, babaero!
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Napunta ka na naman dito, hayop ka.
<chuckles>
Pakto. <laughs>
Buti naka-ano, eh, mysterious, eh.
Mama, babaero ka.
Tang-inang yan.
<laughs>
Manghuhula pa tayo sino yung nag-comment.
<laughs>
Back to you, na back to you ka tuloy, Nitro.
May bago siyang lyrics.
Gagi, putang ina niyo.
<laughs> Salamat, Bong, ikaw yung gumanti para sa'kin, rar.
Uy, kaka-live ko lang ulit. Tagal kong 'di nag-ano, solo live.
<laughs> Natawa ako dun. <laughs> Di na ako nakakanta, putang ina.
<laughs>
<chuckles> Mamma Mia ka pa, ah.
<laughs>
Wow!
I super <unintelligible>
Laksan mo konti, laksan mo konti, laksan mo konti. Gusto ko malaksan mo konti.
Hindi ba siya malakas?
'Yan.
Ang ganda niya.
Love me and try to love me, baby.
Anmar, thank you.
You can ask the flowers.
Oh, wow.
I
<laughs>
<laughs> Telling all the bluebirds, the pretty cool birds, pretty little.
baby. I'm so in love with you.
Ewan ko lang 'pag naririnig ko yun, naggo-good vibes ako.
Now at the car hop or at the pop shop.
Kilas.
Meet me in the moonlight or in the daylight.
<laughs> Parang naging shalalalalala yun, ah.
<laughs>
I love you. Please say you love me too.
<laughs>
These three words, they could change your lives forever.
Uh-huh.
And I promise you that we will always be together till the end of time.
Ganda ng boses niya, rar. Rar.
<humming> They could change our lives forever.
<chuckles> 'Di wala talagang gano'n 'no.
Sana all.
And I promise you that we will always be together till the end of time.
Galingan ng Chris! What the fuck? Rar!
And baby, you. <laughs>
Wala, hindi ko na alam ano 'to.
<laughs> Di mapigilan yung
<unintelligible>
Shoutout all the viewer. Ay, ang dami niyo naman.
<laughs>
<laughs> Panahon pa ng Daming viewers talaga.
Dancing queen.
Sino kayo dyan? Good morning! Rawr! Good morning! Hi, Japay!
Good morning.
Anyo.
Hi, Miss Jopay. Hello.
Ah. Japay's in the house. What's up? Favorite. Kakabalik lang yan, Ate Chris. Yes, Japay.
Pangit sumayaw eh.
Nanggigigil ako sa'yo, ang tagal mong akyatin ng mic.
Ay, sorry naman.
Kanta na lang daw siguro, sabi ni Popo.
Bigat.
Kanta ka na lang, Crystal.
Looking out for the place to go.
Ay, nawala ng ilaw ko.
It's high. Be the pretty music, everything's fine.
Ganado si Chris, hindi sumasayaw. Ngayon lang ulit. Uy! May pag-away na buhok!
<laughs> Ang ligalig niyo. Thank you, Lai.
And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17.
Ngayon lang yan nagaganyan ulit si Chris. Natsyempohan mo, Jopay! <laughs> Tinawa. <laughs> Nakakainis!
Dancing queen.
Kailangan panindigan natin yung sing and dance.
The Dancing Queen!
Oh yeah.
Kaya nga eh, pagudan mo pa, Chris.
<laughs> Iniiba ko lang. Kailangan may dance din na talent.
<laughs> Rar!
Having the time of your life.
Oo, ngayon nakakawa. <laughs> What the?
Lagi daw kasi ako kumakanta eh. Sige, sayaw naman.
Oo.
<laughs> Ewan ko kung di kayo maumay pag sumayaw.
Ay! <laughs>
Hindi ikaw si Crystal.
Grabe. Nanonood talaga ako, Chris.
Wait lang, sino ba ito siya? Nag-iba ka ng name.
<laughs>
Having the time of your life.
Hindi ko alam kung ano ba nangyari kay Chris. Bakit ganito siya?
See that girl.
Grabe! Grabe si Chris! <laughs>
Ala na pa, tignan mo, ang tagal ko hindi napapawisan. Ngayon lang ako napawisan. <laughs> Ngayon lang ako napawisan, oh.
Eh, may liwanag na sa likod ni Chris. So, tinan mo, color blue na yung ulap.
<laughs> Sabi ni Lai, hoy, masamang espiritu, umalis ka sa katawan.
Uy, masamang spirit, umalis ka sa katawan ni Crystal.
Now you just do you, and I'ma do me.
Aha. Oy!
Niggas love to hate, so they try to shoot me. Bitches be stuck to me. I think they try to glue me.
<laughs>
I make the party shine bright when it started gloomy. This beat was bubble gum, so I had to chew it.
Aha. Ayan na.
Teach me how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck.
<laughs>
Teach me
All my bitches love me.
Di na may nag-comment, hindi yan si Crystal.
how to duck. Teach me how to duck. Teach me how to duck.
<laughs>
Teach me
Hindi nga. Very unusual.
All my bitches love me.
Mag-end na rin ako, guys. Thank you, thank you.
All my bitches love me.
Thank
Eh,
All my bitches love me. You ain't
you.
minsan lang ito mauulit.
fucking with my Dougie.
Hindi ko alam kung kailan. <laughs>
Yeah. Swerte nyo, nagaganyan si Chris nung nakita nyo.
Oo, once in a blue moon. Parang ngayon lang 'to. <chuckles> Ngayon lang.
Yeah.
Puta talaga diyan, 'wag ka talagang umalis diyan, diyan ka lang.
Ayan na, 'yan na yun. Hindi, 'wag ka talagang lumayas diyan.
Rawr!
Ayan.
Wala ka na? Hindi ka na nagso-solo?
Tapos sa ano mo, tapos sa PK mo?
Ha?
Hmm.
Tapos sa PK mo?
Yes.
Okey.
Opo.
Jen, may leeg ka na, Jen.
Yeah. Ya, grabe ka naman. Lagi naman ako may liig.
<laughs>
Grabe ka naman.
<laughs>
Putang. Medyo pasma. Di ko alam kung matutuwa ba ako or what ah.
<laughs>
Hindi ko alam kung matutuwa ako doon sa narinig ko or what.
Sorry, sorry.
Bigla-bigla ka na nagsasalita. Jun, may liig ka na, Jun.
<laughs>
Wala pa akong liig dati.
<laughs>
Ay! Grabe! Ang bait mong kaibigan!
Sorry.
Pasmado talaga ba?
<chuckles>
<chuckles>
Wala nga. Ah, ah.
Alam alam mo yung nagrereklamo siya dati?
So, lolokohin ko pa ba sarili ko? Gusto ko nga pumayat.
Sabi niya, rereklamo siya, "Gutom na talaga ako.
Di ba?
Ay naku, gutom na." Tapos maya-maya may bitbit na cream bread galing ng kama.
Kaya tulad ngayon, kumukulo na tiyan ko, gutom na ako, kaso wala akong pagkain.
Naalala ko yung isang balot ng bawang ganyan ka ano yun, isang araw mo lang ano, kalahating araw lang yun.
Tinapay.
Isang loaf talaga yun, isang loaf talaga yun.
Tinapay yung kalahati, kalahati.
Malaki yun, isang loaf talaga yun.
Yung kalahati nun, kalahating araw.
Imaginin mo ilang ilang slice ng bread yun sa isang loaf. Siguro nasa 24.
Oo, alam mo ba, na-realize ko din yan.
Ngayon.